Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may mga plano ka pa na dapat na ituloy, ay iyong gawin, dahil may senyales na magdadala na ng katuparan sa mga plano na gusto na gagawin, at may senyales na mag-ingat ka lang sa pagbibigay ng tiwala sa mga kakilala na matagal na kakilala kung makakausap mo, dahil iiwanan ka rin niya pag nakakuha na sa iyo ang pakinabang. At kung may balakin kayo na magpunta sa malayong lugar, sa mga bahay ng Diyos, ay inyong gawin, nang maalisan kayo ng mga alalahanin at makakakuha kayo ng maayos na pagpapala sa gagawin. Sa iyong pera ay dapat kang magsinop dahil may dalang buenas ang hawak na pera ngayong araw para walang lumabas na swerte sa iyong mga pera. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color pink, number 22, number 18, at number 42. Taurus, may masaya kang aura ngayong araw, kung gustong gumawa ng deal ay iyong gawin, at sa ibang nalalaman na alam mong pagkakakitaan mo, kung may ka-deal dapat may pirmahan kayo, para makasigurado ka na hindi ka nila tatakbuhan, at iyong hanapin isipin mo ang mga nais mo pag gustong gawain, na matagal na gusto para matulungan mo na lalo ka makaunlad sa pamumuhay, kung dapat bang maging maramo, at tutulong lang sa tamang pagkakataon, o iwasan na ang masyadong matulungin. Sa trabaho, ay maayos ang lahat na gawain ang pahiwatig, pero may nakukulangan pa sa iyong kaisipan, na superior kaya mas pagbutihin mo pa ng makuha mo ang kanyang pagtitiwala, babae na superior ang tinukoy. Sa pag-ibig, kung talaga mahal mo na ang kasintahan, ay pwede na kayo magplano ang pagpapakasal. May senyales na kajangawahan ang inyong magagawa, kung magpapakasal mas naayon na ang simpleng pagpapakasal para sa inyo ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 25, number 36, at number 10.
Gemini, may mahina kang enerhiya ngayong araw, kung ikaw ay magiging mabait na masyado sa mga gustong gagawin, ang maging strikto at may kahirapan makausap ang ugali mo na hindi naman magagalit kagad, ang magbibigay sa iyo ng buenas na araw sa mga dapat gagawin, at kung may plano ka sa anak na siya ay bigyan ng negosyo, kung may kapital kang pera ay iyong gawin, pero dapat magkasosyo kayo na hindi ka masyadong makikialam para mas mapaasenso niya ng maayos ang negosyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw ay minamahal mo lang pwedeng iyong mabigyan ng lalo dumami ang grasya ninyo na makaalam sa pagkakaperahan. Sa ibang plano na gusto sa pamilya, bago ka gumawa ay laging ikonsulta sa mga nakakaalam, at lagi mong ipagdasal sa bahay ng Diyos, para kung maumpisahan mo, ay may gabay ka na laging iingatan ka sa paggawa ng desisyon para sa asenso. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color yellow, number 18, number 25, at number 9. Cancer, may gabay ka ng swerte ngayong araw, sa mga naiplano mo na gustong gagawin, kaya ituloy mo ang lahat ng magawa mong ng makatotohanan na, at ngayong araw ay maging mapagtimpi ka sa mga usapan sa pamilya, dahil kung magkakagalit kayo ng isa sa mga kapatid, ay magdudulot ng ikakalungkot ng mga magulang, at magbibigay din sa iyo ng bad energy sa iyong kalusugan, at umiwas ka muna sa pagpirma ng kontrata ngayong araw, dahil kung pagkakaperahan, ang pipirmahan ay may kabagalan ng pag-asenso, sa ibang araw mo pirmahan mas naayon na sa umaga pag masaya ang iyong gising. Sa pagmamahalan ngayong araw ay iwasan mo muna magmagselos kagad, nang maiwasan mo ang suliranin sa relasyon. At sa trabaho ay iwasan mo ang magalit dahil baka makapagmura ka ng hindi mo sinasadya, at makakaapekto sa iyo sa trabaho sa hinaharap. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color silver, number 5, number 21, at number 33.
Leo, ngayong araw gawin mo ang pagpunta sa malayo kung may kausap ka dahil okay ang senyales sa mapupuntahan, magkakasundo kayo ng makakausap, at ngayong araw ay madali ka namang maawa, kaya iwasan muna ikaw sa mga tao na laging dumadaing, at mas naayon na isama mo ang minamahal sa ibang transaction, na may kakilala siya nang may magawa kayo na ayon sa inyong gustong resulta. Sa tahanan ang pahiwatig ay kung may miyembro sa pamilya, na may mapansin ka na malungkot, ay kausapin mo kagad baka may lihim siyang problema, nang iyong matulungan kagad at nang mapasaya mo, para maalis ang mga alalahanin. Sa iyong trabaho maging maingat ka sa bossing na babae, yung ang pahiwatig dahil may ugali siyang madaling magselos ngayong araw, at magalit kaya mag-focus ka sa mga ginagawa. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number 30, number 14, at number 5. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang iyong pagiging masinop ng iyong katalinuhan, dapat mong ipakita sa makakausap, na babae may katalinuhan din siya sa pagnenegosyo, at may senyales pang mayaman, kaya kung magkakasundo kayo ay mabibigyan ka niya ng maayos na pagkita ng pera. Sa iyong pera kung gagawa ka ng investment dapat ay sa tama lang ang interes, nang hindi ka mapasok sa problema, na ikakalungkot mo, kaya sa legal ka mag-invest at lalaki ang iyong pera. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, ang maging matulungin ka sa kasama sa trabaho, at naayon kang tumulong kung kaya, dahil may senyales na hahangaan ka ng boss mong lalaki ng lihim. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 17, number 40, at number 33. Libra, ang pahiwatig ngayong araw may padating kang problema ang kung magiging late ka sa pagpunta sa kakausapin, dahil mahusay matalino ang kadil, ayaw ng mga late na tao sa pakikipag-usap, kaya dapat kang maging maaga sa pupuntahan, nang ikaw ay makakuha ng paghanga sa kanya, lalo na kung babae ang kauspan. Sa iyong pera ay pag-iingat, ng husto walang bibigay ng pera para ka magpautang, dahil kalbaryo ng paghihirap ang kayang ipalit sa iyo ng papautangin mo ngayong araw.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos ang ngayong araw sa iyong mga gawain, may senyales lang na may gustong makuha ang iyong katalinuhan, kaya dapat kang maging maingat sa ginagawa, nang hindi ka maungusan ng iba kasama kung sa pangarap na pagtaas ng sweldo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color green, number 17 at number 29, at number 8. Scorpio, ang pahiwatig ng gabay ay may maganda kang enerhiya, kung mayroong kang kaalaman na hindi kayang pantayan kagad ng mga kauspan, ay lalong kang mag-ingat sa pagbibigay ng information, nang safe ka na ikaw ay kanilang kailangan at pare-parehas kayo makikinabang, nang maayos kung magkakaroon ng deal. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal, na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Maging maingat ka sa pagsasalita sa mga babae mong makakausap lalo na sa trabaho, dahil kung makalugdan ka, ay magdadala sa iyo ng swerte ang makakausap na babae. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, maging malambing ka sa minamahal, at nang lalong gaganda ang mga positive energy ng ligaya sa inyo at pag-asenso ang dala-dala ng gumagabay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color pink, number 20, number 14 at number 45. Sagittarius, ang pahiwatig kung may dapat kang puntahan, kahit malayo pa dahil may good energy kayo na pwedeng magkasundo sa iyong mga plano, at kung may kakausapin kang kapatid ay iyo ring puntahan, dahil may senyales kung iisa ang inyong gustong gagawin, ay may good vibes kayo ng swerte na pagsasamahan, at madaming swerte ng hindi inaasahan, na pag-unlad ang pwedeng mangyari. Sa plano naman ninyo na magkasintahan, na magpakasal ay mag-ipon pa kayo, bago magpakasal ng mas gaganda ang inyong kinabukasan sa pag-aasawa. Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig kung may bibisitang tao, ay magbibigay ng magandang enerhiya ng buenas sa iyo, kaya iyong kausapin na masaya nang lalong gumanda ang inyong good vibes ng swerte.
Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay maayos, walang senyales na problema, maging mas masipag ka pa at matyaga, nang malihis ka sa kasama sa trabaho, nagagawa ng problema sa iyo sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number 5, number 24, at number 30. Capricorn, ang pahiwatig kung magkakaroon ka ng deal, dapat kang maging maingat dahil may senyales na mas gusto kang malaman ng usapan ng kadil kaya maging matalino ka nang hindi ka makakuha ng kalungkutan, may good energy ka ng kahusayan ngayong araw. Para sa pamilya kung may usapan kayo na pagkakakitaan, ay maging maunawain ka at matyaga, dahil makakabuo kayo ng isang plano na maayos, na para sa pag-unlad ng bawat pamilya. Sa iyong pera ay pagsisinop, walang pagtulong sa ibang tao, nang makaiwas sa problema sa pera ayon sa iyong gabay, at sa trabaho kung may susukat sa iyong talino ay iyong pagbigyan, kung alam mo ang topic ng mapahiya, ang mayabang na naghaamon sa iyo sa katalinuhan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng dekat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 10, number 34, at number 22. Aquarius, ngayong araw ay may buenas ka sa pagbibiyahe, kung deal ang pakikipag-usap kaya dapat mong mapuntahan, kung may deal ka sa lalaki, na dati mo ng katransaction ay kausapin mong muli, may senyales na magmakakaroon na kayo ng kasunduan na maayos para sa pag-asenso. Ang iiwasan mo lang ay ang pagpirma sa kasunduan paggabi na, dahil pagbagal ng pag-asenso ang mangyayari. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa mga gawain, at may senyales na may dadating sa iyo ng swerte sa trabaho, kaya manatili kang laging maaga pumapasok, nang wala nang makapigil sa senyales na swerte para sa iyo sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na problema, pag-unlad ang masayang araw at nag-iipon ng mga positive energy ng swerte at katalinuhan sa inyong pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 22, number 10, at number 15.
Pisces, ngayong araw kung may mga plano pangarap na hirap pang magawa ay itigilan mo na pansamantala, dahil wala pa talagang senyales na magagawa na, maghintay ka pa ng tamang pagkakataon, at ngayong araw ay umiwas ka sa babae na kadil, dahil malakas ang kanyang swerte ngayong araw, magagastusan ka lang na gusto niyang mangyari sa iyo, at mas naayon pa maglibot kayo ng minamahal, na magpapasaya ng inyong aura ng swerte, sa mga ibang gagawin ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang at makatulong sa ibang tao, nang makaiwas sa problema lalo na sa pagpapautang. Ang dapat matulungan ay mga kapatid at magulang nang magtuloy-tuloy ang iyong kaalaman sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay huwag ka lang magpapabaya ngayong sa mga gawain, para magtuloy-tuloy din ang iyong swerte sa trabaho para sa pag-unlad. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color green, number 29, number 17, at number 30.